Ah, si Idol, oh. Ah, dito. Yung mga bikers dito. Yan, oh. Yan. Yan ang mga bikers dito. Ah, dito sila tumatambay pagkatapos mag-laps. Morning! Yun, oh. Morning, morning. Ayos yan, ah. Good morning! Yan, sama ko kayo, ha. Bo, may latagan din, ha. Yan.
Atin yan, sir.
Makita nyo to sa ano, yung Tatay Abe.
Tatay Abe.
Ah, Abe, Abe.
Abe, Tatay
Ah, Abe Victory yung B niya.
Avi.
Ah, Abe. Ah. Ayos yan, ah. Ito yung latagan dito, oh, sa All Homes dito sa Las Piñas. Ayan, oh. Ayos to. <clears throat> Good morning! Ayun, oh. Sama yan sa Tatay Abe YouTube, ah. Yun. Good morning! Sa ano yan, Tatay Abe YouTube, ah. Ah, okay. Good morning. Mr. Santos! Magandang umaga sa iyo.
Good morning.
Ayan, ayan, oh. Radyo, maano tayo? Ay, ingay ng sounds mo. Baka makapiright tayo. Ayan, oh, si Bokbok. Ayun. Si Ginoong Makisig na San Dionisio. Ay! Ayan, oh, si Mr. Santos, oh. Ha? Wala, retired na ako, di ba? 65 na eh. Oo. Oh, ayan, ha? Okay. Ooh. Thank you rin. Mga tambayan dito. Ay, diba? Ayan, oh, si Mr. Espiritu. Ang pinakamatikas ng Olivares. Ayun, oh. Sa YouTube, makita mo to. Tatay Abe. Ha? Nasaan? Ay, puta ka nang yan. Nakita ko nga kanina eh. Ay, napamura ako.
Retired na nung Mayo 11. Ayan. Eh, si ate, oh. Malakas ang negosyo niya dito. Hindi ko malaman kung magkano. Baka 3 milyon. <laughs> Hindi, ano lang yun, siguro mga 200 plus. 10 years lang eh. Ayan ah. Okay. Like and share. Subscribe. Tatay Ave.